Mga kapatid, patuloy tayong mag-aral po ng salita ng Diyos. Kaya't halika, inaanyahan kita na mag-aral ng kanyang mga salita. Dito lang po sa ating channel. Ano ho? Ngayon, ang ating pong pinakapaksa ngayon, kilalanin natin ang Banal na Espiritu at ang ating Panginoong Hesukristo. Ang tanong, kasi nga po ito yung ating matagal na hinihintay na mapag-aralan po natin na mayroon po bang pagkakaiba ang Banal na Espiritu sa Espiritu ng Diyos. Unang-una, diyan pa lang po sa salita, malaki na po ang pagkakaiba. Banal na Espiritu. Di ba? Yung isa naman ay Espiritu ng Diyos. Yun po ang pagkakaiba diyan. Ang ngayon, kaya natin po kikilalanin ang bawat isa. Bakit naisulat yan? Para natin maintindihan. Ngayon, dito po natin maintindihan. Kaya nagbigay po ako ng ilustrasyon para maintindihan natin. Yung Banal na Espiritu sumisimbolo sa kalapati. Ano? Yun ang simbolo ng Espiritu Santo, kalapati. Kasi pag sinabi mong may pagka-persona yan, para maging Godhead, hindi ba't hindi naman po persona ang kalapati? Iyan po ay isang bagay na sumisimbolo sa pag sinabing kalapati, ito ay hindi uri ng tao. Kasi kalapati, di ba? And tanong, bakit sumisimbolo ang Espiritu Santo sa kalapati? Ang tanong, ano ba ang karakter ng kalapati? So, doon natin makikita. Malinaw po ba? Ngayon, yung Espiritu ng Diyos na tinatawag nating Panginoon Kristo, kasi nga nagkakalito yung iba. Illustrate lang natin ha. Kasi nga po, yung ibang pagkaunawa, may nabasang Espiritu Santo o Banal na Espiritu, tumutukoy daw sa Espiritu ng Diyos. Ay hindi po ganon. Sapagkat ang ating Panginoon Kristo, yan po, being as a form of human. Yung kanyang pagkakatawang tao na katulad ng sa atin. Bagamat siya ay nasa form of God. Ano ho? Basta maintindihan natin dito, maintindihan at maunawa natin na si Hesukristo ay may pagka-Godhead. So malinaw po. Kaya dito, ano ba ang pagkakaiba ng dalawang ito? Ito'y natatalakay natin kasi na isisingit ko na ano ba ang purpose o layunin ng Banal na Espiritu, diba? At ano mang purpose ng katawan ni Kristo, bakit siya bumaba dito sa lupa? Kasi po, magkaroon po tayo ng pagkakilanlan sa bawat bagay na yan. Kilalanin mo ang Banal na Espiritu, kilalanin mo si Hesukristo. Kasi nga po, kung ang inyong paniniwala, yung Espiritu Santo, siya rin ba yung Espiritu ng Diyos? Kasi maraming klase ng Espiritu.
Hindi naman iisa yan. Kaya dito natin malalaman. Ano po? Ngayon, unahin po muna natin yung Espiritu ng Diyos. Tingnan natin ang pagkakaiba ng dalawang ito. At tingnan din natin yung Espiritu Santo. Unahin po muna natin itong Espiritu ng Diyos. Ganito po yan, mga kapatid, para maintindihan natin. Ano ho? Pagsalitang Espiritu ng Diyos, para makilala natin, ito po ipinapakilala sa atin ni Juan sa kanyang mga sulat, unang Juan 4:2. Dito'y nakikilala ninyo ang Espiritu ng Diyos, ang bawat espiritong nagpapahayag na si HesusKristo ay naparitong nasa laman ay sa Diyos. Malinaw po, no? Hinighlight ko yung salitang Espiritu ng Diyos. Ibig sabihin ni Juan, nakikilala ninyo ang Espiritu ng Diyos. Paano natin makikilala? Kaya meron pong tutuldok. Ang sabi po dito, ini-emphasize kung sino yung Espiritu ng Diyos. Ang sabi po dito, ang bawat espiritong nagpapahayag na si HesusKristo ay naparitong nasa laman ay sa Diyos. Yun po yung kahulugan po ng Espiritu ng Diyos, tumutukoy kay HesusKristo. Malinaw po ba, mga kapatid? So, Espiritu ng Diyos, kay Kristo po tinutukoy. Kaya ba, para hindi tayo malito, hindi tayo magkaroon ng pagkaligaw sa salitang Espiritu ng Diyos, si Kristo po yun. Ano ha? Alisin na ninyo sa inyong kaisipan na yung Espiritu ng Diyos, tumutukoy din ba yun sa Banal na Espiritu? Maya-maya maintindihan natin at maunawahan. Huwag muna kayo malito. E-set aside natin yung salitang Espiritu ng Diyos. Tumutukoy ito kay HesusKristo. Ano ha? Ngayon, para maintindihan natin, may mga kasulatan, may mga iba't ibang salin. Obserbahan natin. Ano ha? Sabi po dito sa ADB, Espiritu ng Diyos, meron po tayong mababasa na 29 words. Ano ho? Na Espiritu ng Diyos sa salin po ng ADB. Sa salin naman po ng ASND, ang salita ng Diyos version, yung salitang Espiritu ng Diyos, 29 din po. Halos magkaparehas ang ADB at ASND. Samantalang sa TAB o TAB, Tagalog ang Biblia, magtataka kayo, yung salitang Espiritu ng Diyos, 30. Ibig sabihin, nadagdagan ba? Magtataka kayo, di ba? Samantalang dito naman din po sa MBB, ibig sabihin po ng MBB, acronym po yan, Magandang Balita Biblia. Yung salitang Espiritu ng Diyos, 30 rin ang inyong mababasa. Tingnan po ninyo. Ibig sabihin, nadagdagan ba? Dati, dito sa ADB, 29, ASND, 29. Pero pagdating ng TAB at saka MBB, naging 30.
Eh ngayon, kung pupunta naman natin itong KJV, King James Version, siyempre in English na ito, tinagalog lang natin kanina, no? Kung yung sa English, ang Espiritu ng Diyos ay Spirit of God, ito kasi yung mga naunang salin sa English, hindi po nauna ang Tagalog, ano? Nauna muna ang English version sa pagkakatranslate. Pero kung ating intindihin at unawain, bakit naman dito 26? Ibig sabihin ba, nung na-translate sa Tagalog, nadagdagan, nabawasan, di ba? Kaya dapat po natin uunawain po kung ito ba'y dagdag o bawas pag tayo'y nagbabasa. Kailangan natin ng unawa. So malinaw po sa inyo, dito sa Espiritu ng Diyos tumutukoy na ipaliwanag na sa atin ni Juan, yung Espiritu ng Diyos ay si Hesus Kristo. So malinaw po ba? Ang ating Panginoon Hesus Kristo, iyan po tinatawag na Espiritu ng Diyos. So malinaw. Naipaliwanag ko na. Mamaya iintindihin pa natin ito at ilalaborate pa natin. Ngayon, puntahan naman natin yung Banal na Espiritu. Dito naman po sa Banal na Espiritu, obserbahan din natin. Ano po? Para magkaroon tayo ng linaw, ito po, para maintindihan natin. Yung salitang Espiritu Santo o Banal na Espiritu, ito'y ipinaliwanag sa atin ni Apostol Pablo sa kanyang mga sulat, Galatia 5:25, para maintindihan natin ang role o katangian ng isang Espiritu Santo. Sabi po sa kanyang mga sulat, at dahil nga namumuhay na tayo sa kapangyarihan ng Banal na Espiritu, magpatuloy tayo sa patnubay nito. Malinaw po, ano po ang trabaho ng Espiritu Santo? Patnubay. Bakit po? Ibig sabihin po dito, kaya pag ikay namumuhay na, ibig sabihin sumusunod sa mga aral at turo ni Kristo, may kapangyarihan ng Banal na Espiritu, ibig sabihin yung authority ng Banal na Espiritu na ikaw ay udyukan ng mga aral at turo ni Kristo na ipahayag mo yung katotohanan. Yun po ang ibig sabihin po dito. So malinaw po na ating natuklasan ngayon, yung Banal na Espiritu, ito po ay patnubay. Malinaw po ba? Patnubay ang tungkulin ng Banal na Espiritu. Ang tanong, mayroon bang pagka-Godhead ang Banal na Espiritu? Sinasabi nila may pagka-persona yan. Pero kung sumisimbolo yan sa kalapati, wala yung pagka-persona. Kasi nga tinitingnan lang natin ano ba ang karakter ng kalapati. So yung Banal na Espiritu, bagamat siya ay, ano ba siya? Anong nilalang siya? Di ba? Pinapakita dito, ano ho, ay nasa symbolical po ng kalapati yung Banal na Espiritu. Nakita po ba niyo? So Espiritu rin po siya. Taga saan yan? Doon sa langit. Si Kristo, Espiritu rin po yan. Tagalangit yan.
Ang kagandahan sa atin, no, nagkaroon po siya ng vehicle o katawan na kung saan doon po nakalagay ang kanyang espiritu. Yung espiritu niya, yun ang kanyang kalalagayan. Ano ba ang kalalagayan ni Jesus? Nasa espiritu po siya. Malinaw po ba? Kaya yan ay espiritu ng Diyos na tinatawag. So malinaw po. So yun po ang pagkakaiba ng dalawa. Ang ginagawa nila, meron daw pagka-Godhead. Eh, ang banal na espiritu ay sumisimbolo sa kalapati. Paano magkakaroon ng pagka-Godhead? Malinaw po ba? So ngayon, hindi para kayo lituhin, kundi unawain po ninyo. Ano ho? Ngayon, malinaw po ba sa inyo? Ang Espiritu Santo ay patnubay. Ngayon, dahil ang ating pong pinag-uusapan ay Espiritu Santo, sa bawat version, mababasa po natin sa ADB version, Espiritu Santo, 91 po. Ito po ay taon ng pagkasulat ay 1905. Dito na i-translate po ang sa Tagalog. Kung pupuntahan po natin itong King James Version, Holy Ghost po ang nakasulat naman. Sa halip na Holy Spirit. Ano? Ito po ay naisulat noong 1769. Ito yung mga salin sa English version. Tingnan po ninyo, 89 lang yung salitang Holy Ghost. Pero kung na-translate ito sa Tagalog, naging 91 naman. Kung sa ADB version ka pupunta. Pero kung ikaw naman ipupunta sa ASND, wala kang mababasang Espiritu Santo. Sa luma at sa bagong tipan, wala, zero. Wala kang mababasang Espiritu Santo. Naisulat po ito o na-translate noong 2014 o nai-release. Para mas malinaw, nai-release po ito noong 2014 sa Tagalog po. Eh, ang tanong, paano natin ito maintindihan? Wala palang salitang Espiritu Santo. Kaya nga po, meron pong salitang banal na Espiritu. Ito po yun para maintindihan natin. Kung walang nakasulat, meron po namang nakasulat na banal na Espiritu. Ito po yun. Ang problema lang po sa atin, sa pagbabasa nito, mas dumami. Ang banal na Espiritu sa Bagong Tipan, 192. Sa Lumang Tipan, isa laang ang salitang banal na Espiritu. Kaya ang total po nito ay 193. Nakita po ba ninyo? Ngayon, maliwanag po ba sa inyo? Ang dami pong pagbabago sa bawat salin. Sa Tagalog ang Biblia, 89. Sa Magandang Balita Biblia, 101. Ito po yung King James Version, 89 lang. Hindi malilito na tayo dito. Kaya nga po sa pagbabasa po ng kasulatan, kailangan lang po ng unawa. Kung ba yan ay nagkamali sila, dinagdagan ba nila, o yun ang kanilang pagkaunawa, kaya na-translate nila. Kaya po tayo nagkakaroon ng pag-uusisa sa bawat salin, ito ba ang tamang pangungusap?
O, di ba? Para hindi ho tayo magkamali sa ating binabasa, uunawain po ninyo. Ano ba ang kalalagayan ng Espiritu Santo? Ano ba ang kalalagayan ng Banal na Espiritu? Iisa rin ba yun? O isa rin ang kahulugan noon. Katulad po nito, ano ba ang kalalagayan ng Espiritu Santo? Ano ba ang kalalagayan ng Espiritu ng Diyos? So, doon natin titingnan. Bagamat meron pong mababasa tayong Espiritu lang, pero tumutukoy yun kay Kristo. Pero meron din tayong mababasang Espiritu lang, walang Santo, pero tumutukoy naman sa kalapati o doon sa Banal na Espiritu. Di ba? Kaya hindi tayo malilito kung marunong ka lang umintindi at umunawa ng nakasulat. Hindi ka naman maililigaw eh. Di ba? So ngayon, magpatuloy po tayo. So alam na natin, ang Espiritu Santo, ito po ay patnubay. At yung Espiritu ng Diyos, tumutukoy kay Hesus Kristo. So malinaw na po ba sa inyo? Ngayon, mga kaibigan ko at mga kapatid sa pananampalataya, ano ba talaga ang tungkulin ng Espiritu Santo? So patnubay po talaga. Ngayon, para maintindihan natin, kailangan may nagpapaliwanag. So ang magpapaliwanag po nito sa atin ay si Juan po. Ano ha? Pupuntahan po natin yung mga sulat ni Juan. Basahin natin. Sa Juan 14:26, subalit ang mang-aaliw, ang Espiritu Santo, na susuguin ng Ama sa aking pangalan, siya ang magtuturo sa inyo ng lahat ng mga bagay at magpapaalala sa inyo ng lahat ng aking sinabi sa inyo. So malinaw po. Ano po ang trabaho ng Banal na Espiritu? Ayan po. Aaliwin ka. I-comfort ka. Kasi nga po, yung panahon po ng mga apostol, ang ating pong Panginoon Kristo ay babalik na po sa langit. Yun po ang purpose para alawin uli sila na kung saan hindi nawala si Kristo kundi buhay siya. Kasi po yung mga aral at turo ng kanilang narinig, may magpapaalala naman sa kanila kundi yung Banal na Espiritu. Malinaw po dyan. Ano? So, ibig sabihin, para maturuan sila ng mga aral at turo ni Kristo kasi po, limitado yung ating kaisipan katulad ng mga apostol, na Pedro, di ba't lumaki lang po sila sa pangingisda? Ay siyempre, hindi sapat ang kanilang kaalaman at walang pinag-aralan. Minsan sinabi po yun ng mga ibang Pariseo na kung saan siyempre lumaki lang mangingisda itong mga magkakapatid na ito. Pero ngayon bakit parang mas matalino pa sa kanila, nangangaral, nagtuturo, o di ba? Kasi nga po yung patnubay na sa itong Espiritu, habang sila'y nagsasalita, ang nag-uudyok sa kanilang sasabihin ay galing sa Banal na Espiritu. Pero yung mga sinasabi ng Banal na Espiritu, hindi naman manggagaling yun sa Kanya. Nanggagaling pa rin yun sa Ama at sa Anak. Ipakita ko po sa inyo para maintindihan ninyo, no? Kasi po ang paniniwala ng iba, may pagka-Godhead. Pag may pagka-Godhead, ay hindi mo na kailangan pa ikaw ay humingi ng kaalaman.
Eh pero sinasabi ni HesusKristo, yung ipinapahayag ng Banal na Espiritu nanggagaling kay HesusKristo. Ngayon, para maintindihan natin, no? 16, 13, 14, 15, doon natin maintindihan para malaman natin ang role at trabaho ng Banal na Espiritu. Ito po, papakita ko po sa inyo nang sa ganun ay hindi tayo magkaroon ng pagkalito at pagkakilala sa Kanya. Basahin po natin dito sa 16:13. Dito natin makikilala ang Espiritu Santo o Banal na Espiritu. Sabi po sa mga sulat ni Juan, subalit kapag dumating na ang Espiritu ng katotohanan, katulad po nito, Espiritu lang po nakasulat. Wala po yung Banal na Espiritu o Espiritu Santo. Di ba't wala? Espiritu lang. Ay, sabi po dito, subalit kapag dumating na ang Espiritu ng katotohanan, eh nasaan ba si Kristo? Kung si Kristo ang itutukoy mo dyan. Di ba't kausap mo nga niya yung mga alagad? Kaya sinasabi ni Jesus, pag dumating na yung Espiritu, yung Espiritu Santo o yung Banal na Espiritu. Ibig sabihin, papatnubayan ang mga apostol na ito sa buong katotohanan. Ibig sabihin, buong katotohanan, sa lahat ng katotohanan. Magpapahayag, magtuturo ang Banal na Espiritu sa mga apostol. Tuloy, sapagkat hindi siya magsasalita ng mula sa kanyang sarili. Ibig sabihin po, hindi po manggagaling sa sarili ng Banal na Espiritu yung lahat ng ipapahayag at sasabihin ng Banal na Espiritu kanino manggagaling, yan po nakalagay. Kundi ang anumang mga bagay na narinig, iyon ang kanyang sasabihin at kanyang ipapahayag sa inyo ang mga bagay na darating. Lahat ng sasabihin ng Banal na Espiritu nanggaling sa Ama at sa Anak. Yung ipapahayag lang niya, yung kanyang narinig sa Ama at sa Anak. Yun ang trabaho ng Banal na Espiritu. Malinaw po ba? Kung itutuloy mo pa sa 14 para maging malinaw sa atin, luluwalhatiin niya ako. Ang sabi ni Jesus, sino po ang magbibigay ng kaluwalhatian sa Panginoong Hesus? Ang Banal na Espiritu. Sapagkat kanyang tatanggapin ang sa akin at sa inyo'y ipapahayag niya. Meaning, yung lahat ng tatanggapin ng Banal na Espiritu nang galing kay Jesus. Yung mga aral at turo kay Jesus, hindi manggagaling sa Kanya. Malinaw po ba? Hindi manggagaling sa Banal na Espiritu. Ngayon, mga kapatid, kung itutuloy pa natin sa verse 15, ito po. Ang lahat ng mga bagay na nasa Ama ay akin. Kaya sinabi ko na siya'y kukuha sa nasa akin at sa inyo'y ipapahayag. Meaning, yung kukunin po ng Banal na Espiritu, mga aral at turo, manggagaling kay Jesus. Kaya sinabi ni Jesus, yung mga bagay na nasa Ama ay nasa akin. Malinaw po ba? Kaya nga po yung Banal na Espiritu, ang kanya lang ituturo, yung kanyang ipapangaral, yun din pong ipinangaral na ni Jesus na nagmula sa Ama at sa Anak. So malinaw po ba? Yan ang tungkulin ng Banal na Espiritu. Kaya wala po yung pagka-Godhead. Ang may pagka-Godhead po, yung Ama at ang Anak.
So malinaw po ba para sa inyo itong ating naging topic? Kasi po nalilito ba ho kayo sa dalawang bagay na ito? Balikan po natin ito. Ngayon po, napansin po ninyo ang pagkakaiba ng Espiritu Santo sa Espiritu ng Diyos. At ngayon, magpapatuloy po tayo sa part 2 para patuloy pa rin natin kilalanin yung Espiritu ng Diyos. Dito lang po sa ating channel na po. Kaya patuloy natin kilalanin. So hindi ko po hinahabaan, magkaroon lang po tayo ng series para hindi tayo magkaroon ng pagkalito. So ginagawa po natin ito para masalansan natin ng ayos. So salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Stay tuned ka lang sa ating channel. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. Hanggang sa muli po natin pag-aaral, to God be the glory.